Greetings mga migs! Welcome back sa Buhay na Salita TV. So heto na naman tayo sa ating episode na Tanong Mo, Sagot Ko. Susubukan kong sagutin ang mga katanungan with regards to spiritual and esoteric topics. Kung hindi kayo magiging kontento sa aking sagot, pwede nyong ilagay ang inyong mga opinion dyan sa comment section. At sa mga subscriber ko naman at sa mga hindi pa subscriber, pwede kayong magtanong at pag-usapan natin yan sa susunod na video. So kung bago ka pa lang sa channel na ito, please tulungan niyo ako lumago aking YouTube channel. Please paki-subscribe po, paki-like ng video, and don't forget to hit the notification bell para updated kayo sa ating mga future topics. So wag nating patagalin, magpatuloy na tayo.
Ang unang tanong ay mula kay motivational speaker. Medyo mahaba tong question niya at opinion niya. Didirekta na lang tayo sa punto. Ito yung point niya. Nagdadasal siya ng occult, nagdidebosyon siya ng occult, at the same time nakapagpaandar daw siya ng mga occult na orasyon. Therefore, ang tanong niya, ano ba daw ang nangyayari sa kanyang kaluluwa? So ito, meron akong opinion dito, pero bago ko sabihin yung opinion ko, gusto ko munang i-share sa inyo ang kwento ng isang psychic practitioner na nakapag-interview ng isang medium. Yung medium na yon, nagtawag ng isang spirit ng tao, which is unlikely kasi yung mga spirit ng tao, hindi na yan basta-bastang gumagala dito sa mundo unless maging earthbound spirit sila. Usually daw, ang mga spirits ay napupunta na talaga sa mga Katoliko. Ang meaning nila dyan ay sa kamay ng Panginoon. Sa mga hindi naman Katoliko, sa hindi naniniwala ng religion, so ang mga spirits daw ay nandoon na sa realm o mundo ng mga espiritu. Pero ang psychic practitioner na ito ay nakipag-collaborate sa isang medium. Yung medium yung may ability na kaya niyang magpasapi ng mga espiritu sa katawan niya at kinakausap yun ng mga paranormal investigator. So ganito yung nangyari. Nakatawag siya ng espiritu na dati daw siyang manggagamot. So sabi ng espiritu, siya ay dating manggagamot at kilala siya sa kanilang lugar. Yung psychic practitioner na yon ay isa ding paranormal investigator. Tapos, yung taong yon, itago na lang natin sa pangalang Mr. X. Itong si Mr. X ay meron ding ability. So nalalaman niya na yung medium ay hindi nagsisinungaling. Kasi nakikita niya yung parang usok na sumampa dito. O ibig sabihin ay sumapi. So sigurado siya na nagsasabi yon ng totoo at yung mensahe na sinabi ng medium ay galing talaga sa spirits. So tinanong ng paranormal investigator, yung si Mr. X, tinanong niya yung espiritu na nakasapi, bakit nandito ka pa sa mundo ng mga tao? Inassume niya na nasa earth pa siya kasi nakausap nila. Ako po ay pinapapunta ng aking Diyos sa mundo ng mga tao para makapaghikayat pa ng mas maraming tagasunod niya. Ang Diyos ko po ay merong sariling dimension. Yung si Mr. X, yung paranormal investigator, naguluhan siya. So may sariling dimension ang Diyos mo. So ibig bang sabihin nasa langit? Sumagot yung espiritu, maliwanag ang langit, dito madilim. Lahat kami nakakadena. Bilang kabayaran sa paggamit namin ng kanyang kapangyarihan bilang manggagamot, kailangan naming magsilbi sa kanya sa loob ng 100 taon bago kami palayain para bumalik sa Ama o di kaya'y ipanganak muli sa sanlibutan. Itong si Mr. X naging interesado. Kaya tinanong niya niyang tinanong tungkol sa Diyos na yon. Unfortunately, yung espiritu na sumapi, bigla na lang nagwala. Yung parang may kumukontra or nagpapahirap sa kanya para hindi siya makapagsalita. Pagkatapos nun, nawala na. Kumbaga, natanggal yung sapi. At yung si medium naman, lanta na lanta yung katawan, ubos na ubos yung lakas, dumudugo pa yung ilong. So, based sa istorya na yon, at sasagutin natin yung tanong ni motivational speaker. Sa mga mananampalataya, lalong-lalo na sa naniniwala kay Jesus Christ, sinabi na ni Kristo, according sa isang Bible verse, sinabi na ni Kristo na walang makakadirekta sa Ama nang hindi dumadaan sa Kanya. So ito yung question sa question mo.
Ikaw ba ay nakakapagpaandar ng orasyon sa ngalan ba ni Kristo? O baka may ibang pangalan kang tinatawagan na pinipilit nyo lang na ihambing na yun kuno ang sikretong pangalan ni Kristo? Kasi po, ang gospel ay mensahe ng walang hanggang buhay. Ibig sabihin, nilahad na ang mensahe para tayo'y magkaroon ng walang hanggang buhay sa pamamagitan ni Kristo. Pero kung ang mensahe na hawak mo ay sikreto, occult, ang ibig sabihin ng occult ay sikreto, so hindi iyan kasali sa gospel. Hindi iyan sa paglalahad ng magandang balita. Kaya ngayong mga apostoles, mga ebanghelista, pumunta sa iba't ibang bahagi ng mundo para ilahad, lahad. Isipin niyo ang salitang lahad. Ilahad ang magandang balita na muling pagkabuhay ni Kristo. So kung occult yan, hindi yan lahad, nakatago yan. Ibig sabihin, taliwas yan sa gusto ni Kristo. May ibang entity na nagpapaandar dyan, hindi si Kristo. Kasi si Kristo, ang utos niya sa kanyang mga apostoles noong nag-resurrect na siya, ito yung sinabi niya: umayo kayo at ilahad ang magandang balita. Wala siyang sinabi na itago o ilahad ang lihim na karunungan. Ang mensahe ni Kristo, ilahad ang magandang balita. Paglihim na karunungan yan, occult yan, hindi yan kay Kristo. Kasi bakit mo ililihim kung para yan sa kaligtasan ng isang tao? Bakit mo ililihim kung yan ay kaligtasan sa espiritu ng isang tao? Ito yung sagot ko kay motivational speaker. Base sa kwento ng paranormal investigator na si Mr. X, kung totoo man yon o hindi, may logical explanation pa rin tayo. What if hindi si Christ ang nagpapaandar dyan sa mga orasyon mo na ginagamit mo? Ibang entity. Malamang may bayad yon. Hindi naman pwede na Gagamitin mo lang kapangyarihan niya na walang kapalit. Just to be safe, kung gusto nyong maging safety ang spiritual practice nyo, gumamit kayo ng San Benito. Kasi galing sa simbahan yan, walang ibang tinatawagan yan, yung totoong dasal ng San Benito. At nakakagamot din yon ng mga spiritual na sakit. Ang problema lang kasi, pagdating na sa panggagamot, nahaluan na kasi ng pera. So, yung ibang tao, willing na na sumamba sa ibang pangalan kasi ang purpose nila hindi naman talaga manggamot, kundi may malaking kita sa panggagamot espiritual. Kasi marami sila nakikita na mga mainstream na mga manggagamot ngayon na mayaman na at gusto din nilang maging ganun. Hindi ko man yan nilalahat, pero sa inyo, nasa sarili nyo na. Kayo na makakasagot niyan kung ano ba talaga ang purpose nyo. Kung ang purpose nyo ay para lang protection sa pamilya, yung mga sacramentals ng simbahan, sapat na.
So ayun mga migs, kung meron kayong mga opinion o dagdag na mga sagot, i-comment nyo lang dyan sa comment section, o kung meron kayong tanong, i-comment nyo lang dyan para pag-usapan natin sa ating future topics. So, kita kits until next topic. Thank you.